Sa iyong puso ang kayamanan ng kagandahang loob mo at awa. Saan pa ako kakatok kundi sa puso na doo'y ipinagkakaloob ng Diyos sa amin ang kanyang sarili at nakalalapit kami doon sa Kanya. Ako'y dumudulog sa iyo, O Puso ni Jesus. Sa iyo ako nakakatagpo ng ginhawa kapag nahihirapan, ng sanggala kapag nag-inuusig, ng lakas kapag nahihirapan sa pagsubok, at liwanag kapag nag-aalinlangan sa kadidiliman sa buhay. Mahal kong Jesus, buong puso akong nananalig na ipagkakaloob mo sa akin hinihiling, kahit ito'y nangangailangan ng kababalaghan, naisin mo lang at makakamit ko ang aking idinadalangin. Inaamin kong hindi ako karapat-dapat sa iyong mga biyaya, ngunit hindi ito dahilan upang ang loob ko ay manghina. Hindi mo kailanman tinatanggihan ang isang pusong nagsisikap. Nagmamakaawa ako sa iyo. Lingapin mo ako ng mga mata mong mahabagin sa aking mga kasawian at kahinaan. Makikita ng puso mong mapagmahal ang dahilan ng iyong pagkakaloob ng aking mga idinadalangin. O banal na puso ni Jesus, ano man ang ipasya mo sa aking mga ipinasabi, hindi ako magluluban sa pagsamba sa iyo. Sa pagmamahal, pagpupuri at paglilingkod. Aking Jesus, malugod mo sanang tanggapin ang aking dangal ipagkalinga. Sa anumang inaatas ng iyong banal na puso, nanais kong matupad mong lahat at ang lahat ng iyong nilalang magpakailanman. Kamahal-mahalang puso ni Jesus, batid kong isang bagay lamang ang hindi mo gagawin, ang hindi maawa sa isang naghihirap at nagdurusa. Lumuluhod ako sa iyo, mahal kong Jesus. Masdan mo sana akong abang lingkod mo at ipagkaloob ang biyayang ipinakikiusap ko sa iyo. Sa pamamagitan ng kalinis-linisang puso ng iyong nagdurusang ina, hinahabilin mo ako sa kanya na maging ampong anak mo, at ang kanyang panalangin sa iyo ay lubhang malakas at makapangyarihan. Ngayon, Maria, Reyna ng mga Apostol, ruga mo kami, O Diyos San Juan Maria Vianney, patron ng kaparian, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen.
Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Ngayon ay ika-6 na araw ng nobenaryo sa karangalan ng ating pinakabanal. Sa tamang gawa ay naroon ang iyong tapang, kaya't tanging ikaw, lagi naming takbuhan, Padre Pio, Padre Pio, laging bukas ang isip mo.
Pio, ang buti mong taglay, walang bahid ito'y buong buo. Padre Pio, Padre Pio, laging bukas ang isip mo at puso. Padre Pio, Padre Pio, ang buti mong taglay, walang bahid ito'y buong buo.
Lumuhod po ang lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Pagsisisi. O Diyos ko, ikinalulumbay ko ng buong puso ang tanang kasalanan ko. Hindi lamang sapagkat dahil sa kanila'y nawalan ako ng karapatan sa biyaya mo, at naging dapat ako sa iyong matuwid na parusa dito at sa kabilang buhay, kundi lalong-lalo na dahil nilapastangan kita. Ikaw, Diyos na kataas-taasan, kabanal-banalan at lubhang kaibig-ibig, na ngayon ay iniibig ko higit sa lahat ng bagay, aking kinapopootan at ngayoy gumagawa ako ng isang mataimtim na pagtitikap na di na muling magkakasala sa iyo, Diyos na kaibig-ibig, at lalayuan ko na ang anumang maaaring maging daan ng ipagkakasala.
Amen.
Pambungad na panalangin kay Padre Pio. Mahal naming Padre Pio, sa loob ng 50 taon, binata mo ang mga sugat ng Panginoong Hesukristo. Buong puso mo itong tiniis bilang handog alang-alang sa marami. Taglay-taglay ang korona ng tinik, patuloy ka pa ring nakikiramay, nangangaral at nananalangin para sa amin. Ipamagitan mo ko sa ating Ama sapagkat kayo na rin ang nagsabi kung paano ang kwintas ng perlas ay pinagdurugsong ng sinulid. Ganoon din ang kabutihan ay pinag-uugnay ng pag-ibig at kung paano nagkakawasak-wasak ang kwintas ng perlas, kung ang sinulid ay napatid, ganoon din ang kabutihay nawawala kung nababawasan ang pag-ibig.
Amen.
Panalangin sa tulong ni Padre Pio.
O Diyos, ibinigay mo sa iyong santong si Padre Pio ng Pietrelcina, isang Kapuchinong pari, ang malaking karangalang makibahagi ng katangi-tangi sa pagpapakasakit ng iyong anak. Ipagkaloob mo sa akin sa pamamagitan ng panalangin ni Padre Pio ang biyayang tunay kong hinihiling. Ganoon pa man, ang tangi kong hiling ay ang mamuhay ng naaayon sa kamatayan ni Jesus at ang marating na maluwalhati ang kanya ring muling pagkabuhay.
Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpa sa walang hanggan. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpa sa walang hanggan. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpa sa walang hanggan. Amen.
Ika-6 na araw. O Padre Pio, batid namin ang labis na paghihirap na dinanas ng iyong katawan, bunga ng iyong mga tiniis na sakit at karamdaman. Ngunit sa kabila nito ay buong tiyaga mo pa ring tinutulungan, inaruga at mahimalang pinagaling ang mga may sakit na nagdurusang tulad mo. Pasiglahin nawa kami ng iyong diwa na buong tapang na harapin ang anumang pagsubok at dusa sa buhay. Bahaginan mo kami ng iyong lakas nang sa gayo'y matularan ka namin. Ipanalangin mo kami, lalo't higit ang mga may sakit, na sa pamamagitan na rin ng mahal na ina ay gumaling ng tuluyan nang sa gayo'y muli silang makabalik sa pagpapasalamat, pagpupuri at paglilingkod sa Diyos magpakailanman. Panalangin sa mahal na puso ni Jesus. Jesus ko, sinabi mo, tunay kong sinasabi sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Maghanap kayo at kayo'y makatatagpo. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Narito akong kumakatok, naghahanap at humihingi ng biyaya. Hilingin ang mga biyayang nais hilingin.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin namin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para na magpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Diyos Espiritu Santo.
Kaparanan sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpa sa walang hanggan. Amen.
Mahal na puso ni Jesus.
Sa iyo ako lubos na umaasa.
Jesus ko, sinabi mo, tunay kong sinasabi sa inyo, anuman ang hilingin ninyo sa Ama, sa aking pangalan ay ipagkakaloob niya sa inyo. Sa ngalan mo, narito akong humihiling sa Ama ng biyayang. Banggitin ang mga biyayang gustong hilingin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin namin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Diyos Espiritu Santo.
Kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpa sa walang hanggan. Amen.
Mahal na puso ni Jesus.
Sa iyo ako lubos na umaasa.
Jesus ko, sinabi mo, tunay kong sinasabi sa inyo, lilipas ang langit at lupa, ngunit hindi ang salita ko. Pinasigla ng iyong di mababaling salita, hinihiling ko ngayon sa iyo ang biyayang banggitin ang nais na panalangin sa ating Panginoon.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin namin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos,